Hi guys! Magandang buhay! Especially sa mga kapango. So for today's video, mag-unbox tayo ng Shopee ng mga pango. Dahil napapansin ko nga na medyo dumadami na yung kuto nila dahil sa malamig ang panahon. Kaya inorderan ko sila ng sabon at pang-spray na para sa kuto. Ito ay ang Vetcore. So dati ko na rin talagang gamit ito kay Mami Sampalang. Pero nagtry kasi ako ng ibang brand. Ang kaso, hindi ata effective. Kaya balik tayo ulit kay Vetcore. At syempre, para na nga makamura tayo, ay iyong bundle na nga yung in-order natin. Magkasama yung soap at yung pang-spray. Nabili ko siya ng 297 pesos dahil walang shipping fee at meron pang discount. Reminders lang guys, hindi ito sponsor, pero baka naman Vetcore. Charot! So guys, mababasa nyo naman sa packaging yung mga instructions kung paano siya gamitin. At guys, gawa ito sa natural ingredients kaya siya ay herbal soap. At in fairness, ang bango din niya, ang lakas maka-fresh. So ayan guys, ganyan nga pala yung ginagawa ko, hinahati ko siya sa apat. At dahil na-unbox na nga natin, gamitin na rin natin to kay Lucky Boy. Ayan guys, may nakuha pa nga akong kuto kay Lucky Boy. Ang ginagawa ko dyan ay nilalagay ko sila sa tubig. Dahil kapag tiniris mo sila, lalo lang silang dadami. At ayan na nga, simulan na natin paliguan si Lucky Boy. Ayan, kitang-kita nyo ha, Vetcore ang gamit natin. Banlawan muna natin si Lucky Boy at sabunin. So, fast forward, ito na nga tayo, binabanlawan na natin si Lucky Boy. Banlawan lang natin mabuti para mawala yung sabon. Pagkabanlaw ay i-blower na natin si Lucky Boy. Ay kabog! May magko-comment na naman dyan na buti pa si Lucky Boy naka-blower. Ang totoo niyan, kaya ko siya binoblower dahil kapag hinayaan ko lang siya na magpatuyo sa sarili niya, ay sobra siyang giniginaw at makikita mo talaga na nanginginig siya sa lamig. At baka magkaubot sipon pa. At syempre, para din hindi magbuhol-buhol yung kanyang balahibo. At aminin, ang ganda rin talaga ng outcome kapag ginamitan ng blower. O diba? Poging-pogi na dyan si Lucky Boy. Ang fresh, pwede naman ligaw. At ngayon, itry naman natin itong pang-spray nila. Ang kailangan lang gawin ay i-spray sa balahibo nila hanggang sa medyo mamasa-masa. In fairness, ang bango.
So, yun lang po guys for today's video. Thank you. Bye!